Me God.
Sa kabila ng mga kritisismo, nagpatuloy ang administrasyon sa hangarin nitong makapagbigay ng payapa at organisadong lipunan tulad ng kanyang nagawa sa lungsod ng Davao. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng lungsod sa loob ng ilang dekada, pumanglima ang Davao City sa listahan ng pinakaligtas na lungsod sa buong mundo noong two thousand fifteen, batay sa survey na isinagawa ng website na numbeo dot com.
Dahil nga sa problema natin sa peace and order, so kailangan talaga yung kamay na bakal.
I dream of glowing days ahead for every Filipino. I dream of a Philippines better than the one I grew up with. Believe me, I will end my term fighting.
Sa kanyang panahon, natuloy ang mga hindi matuloy-tuloy na infrastruktura, gaya nitong North Rail Project na yan, na nineteen ninety-four pa yan binabalak na buhayin. Nasimulan ang mga hindi masimulan-simulan, gaya ng uh, Panglao International Airport sa Bohol.
Sa unang taon pa lang ng kanyang panunungkulan ay naging mapagmatsyag ang administrasyon sa mga makapangyarihang pamilya na kumontrol sa ekonomiya ng bansa at nagkaroon ng malaking impluwensya sa politika sa napakahabang panahon.
Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at umiipit. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power.
Kabilang sa mga tinukoy ni Pangulong Duterte bilang oligarchs ay ang pamilya Lopez, ang may-ari at kumokontrol sa media giant sa A B S C B N.
I will not allow the N T C to grant them the permit to operate. Kung ibigay ninyo yung franchise because it is within your power to do it, go ahead. Alam mo bakit? Unless and until mabayaran ng mga Lopez ang taxes nila.
Ang nag-yes, seventy. Ang nag-no, eleven.
Kung hindi naging Pangulo ang Pangulong Duterte, eh, iiral yung paghawak sa atin ng mga oligarkiya.
Yung mga mayaman,